Tuloy pa rin daw ang pagtakbo bilang gobernador ni E R Ejercito sa kabila ng guilty verdict sa kasong graft dahil sa maanumalyang insurance deal para sa turista at boatmen sa Pagsanjan, Laguna. Ayon kay Ejercito, hindi siya diskwalipikado para tumakbong gobernador ng Laguna. At kahit kailan ay hindi raw siya maaaring makulong. Mananatili at iiral pa rin anya ang batas. Kung sa Ifugao, repolyo ang ibinida sa kampanya, sa Pasay naman si megastar Sharon Cuneta ang umiksena. Ikinampanya ng megastar ang kanyang kuya na si Chet Cuneta na tumatakbong mayor ng Pasay. Ito ay kahit pa nasa kalabang partido ang kanyang asawa na si Kiko Pangilinan. Pero giit ng megastar, hiwalay ang buhay mag-asawa sa usaping politika. Matatandaang apatnapu't isang taong nanilbihan bilang mayor ng Pasay ang kanyang ama na si Pablo Cuneta.
Kanya-kanyang partido, so we respect one another. My husband, I am proud to say, is the president of another party. But here, this is Pasay. This is, this is what our parents fed to us, <laughs> to our hearts, to our souls, our mouths. Not to steal. We want to just give Pasay what it is due. Sa lahat na pumapasok ngayon na malalaking development sa Pasay City, dapat matagal nang gum- yung parang halos kasunod na ng Makati dapat, di ba? O San Juan, ganyan ang Pasay, o Mandaluyong. So, we're praying talaga na mabigyan ng pagkakataon na mag-serve si Kuya.